Magandang araw, welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang partner mo ba ay kadalasang hindi sumasagot sa tawag, sa text o sa chat mo? At nararamdaman mo rin ba na ikaw ay iniiwasan na niya? Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon? Yung siya na naman ang mababaliw sa kakatawag, text o chat sa'yo? Yung magmamakaawa talaga siya, nare-replyan mo siya? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, siya na naman ang mababaliw sa kakatawag, text o chat sa'yo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng bote o garapon, lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, lagyan mo rin ito ng kahit isang kutsarang suka. Kahit anong suka na meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat sa papel ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual ng 3 beses. At isulat mo rin ang contact number niya o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya. At kung wala naman ay okay lang as long as alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, i-roll mo itong papel at ilagay o isilid ito sa garapon o sa bote na inihanda mo na may kalahating tubig at suka. At nang malagay mo na, hawakan ang bote at takpan mo ito at alugin kahit ilang alog, sabay banggit, ikaw na naman ang maging atat na atat na tawagan, i-text at i-chat ako. Sambitin mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka magdagdag ng hiling o kung gusto mong ibahin ang hiling ay wala pong problema. Depende po sa inyo, basta hilingin ito ng buong puso. At pagkatapos, pwede mo nang itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo pag-ipunin lahat ng ritual na ginagawa mo. At dapat wala talagang makakaalam o makakakita nito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.